Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binigyan ng ibang kahulugan ang pagkakaospital ni Julia Barretto kamakailan. Buntis daw si Julia kaya na ospital, yan ang chika ng mga netizens sa comment section ng post ng anak ni Marjorie Barretto. Ishinare kasi ni Julia sa kanyang Instagram ang ilang larawan na kuha sa loob ng kanyang hospital room, kabilang na ang bunch of mixed colored roses na nakapatong sa lamesa. Caption ni Julia, "Discharged and finally home. Thanks so much to my doctors, nurses and the entire medical staff for taking such good care of me the past couple of days. Thank you for the long hours of hard work. A tough time, but taking this one as a reminder that our health should always be top priority. Sending good energy." Sa comment section ay nag-react ang younger sister niya na si Claudia Barretto. "I love you so much, Jul," say ni Claudia. Nag 1 plus 1 equals 2 agad ang mga netizens sa dahilan ng pagkakaospital ni Julia. Maybe buntis, mabuti yan kaysa hindi magka-baby. May nagtanggol naman kay Julia ng mga followers niya. Katwiran nila, pag na-ospital, buntis agad? Hindi nga naman porket may boyfriend si Julia na si Gerald Anderson, nagdadalang tao na kapag dinala sa ospital. Sa sobrang busy ni Julia ngayon, di naman katakataka na maospital siya dahil bumigay ang katawan niya sa pagod.